Guys, dito naman ako sa Aldrin Marino and welcome to my channel. And kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, mag-subscribe na kayo. Mag-subscribe na kayo, i-hit nyo palagi yung notification bell para ma-notify kayo sa aking mga susunod na mga videos. And then ngayon, magkakayod ako ngayon ng niyog. Hindi kasi ako sanay magkayod ng niyog, pero ngayon tatry ko siya. So, tara, samahan niyo ako. Papakita ko sa inyo kung alin yung kakayod ko. So yun guys, yan yung aking kakayurin na niyog. So tara, samahan niyo ako. Ito nga pala yung pagkakayuran ko.
So yun guys, successful naman yung aking pagkayod ng niyog. Pero pinagpawisan talaga ako.
Paano masabi?
So ayun, hindi kasi ako sanay magkayod ng niyog. So ito.
2,000 years later.
So ayan guys, yung aking kinayod na niyog. At ito yung kanyang bakay. Hindi ko alam kung okay lang yan. So malalaman ko mamaya pag tinignan na ng kapatid ko. Hindi kasi ako sanay magkayod ng niyog. So hanggang dito na lang guys itong vlog ko na ito na pagkakayod ko ng niyog. And supportahan nyo palagi ako, i-hit nyo palagi notification bell para ma-notify kayo sa aking mga susunod na mga videos. So guys, hanggang dito na lang. Salamat.